Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, May 26, 2024. Para sa mga taong Aries, gamitin mo ang mayamang imahinasyon para palaguin ang iyong negosyo. Huwag na huwag mo itong gagamitin sa mga negatibong bagay at pananaw. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 19, 24, 38 at 45. Para sa mga taong Taurus, kung ano ang laman ng isip mo, yun ang mangyayari. Kaya't mas mabuti kung magandang bagay lang ang ilalagay mo sa iyong isip. Ito ang payo sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 25, 29, 31, 36 at 40. Para sa mga taong Gemini, pag-alinlangan ang pinakamahigpit mong kaaway ngayon. Hindi ka dapat pag-alinlangan upang magtuloy-tuloy ang swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 13, 23, 39, 41 at 45. Para sa mga taong Cancer, humingi ka ng payo para sa mabibigat na suliranin. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 19, 28, 38, 40 at 43. Para sa mga taong Leo, lalayo ang agwat mo sa karibal at kakompetensya mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 13, 20, 24, 33, 37 at 43. Para sa mga taong Virgo, makipagkwentuhan ka. Ito ang mabisang panlaban sa pagkabagot. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 18, 21, 25 at 37. Para sa mga taong Libra, nagbabalita ang araw na ito at ang ilang araw pang darating na magsipagdagsaan muli sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 11, 23, 39, 43 at 45. Para sa mga taong Scorpio, bukod sa sarili mo, tutulungan ka ng langit upang maayos mo ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 23, 38, 41 at 44.
Para sa mga taong Sagittarius, nakakamangha ang mga opinyon ng malalapit sa iyo. Kunin mo ang mga ideya na makakatulong sa iyo. Hindi masama ang mangopya ng magandang pananaw. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 24, 26, 34 at 40. Para sa mga taong Capricorn, bakit kaya may lungkot pa rin sa puso mo kahit ngayon ay nagsasaya ka? Ang lihim na dahilan ay naawa ka sa mga taong nakikita mong walang-wala sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 11, 14, 28, 30 at 37. Para sa mga taong Aquarius, magsaya ka ng magsaya. Bakit? Dahil noon pa man at habang ikaw ay nabubuhay dito sa mundo, kapag masaya ka, lalo kang masiswertehin. Muli, magsaya ka ng magsaya. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 17, 25, 34, 37 at 45. Para sa mga taong Pisces, mula sa malapit at malayo, ang magandang kapalaran ay masipagdaratingan na. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 11, 25, 29, 32 at 40.